Hello guys! Hello, hello, how are you today and tomorrow? Good evening, good morning, saan man kayo nanonood. Welcome back to my channel! Matagal ko na kayong hindi nakita. Kamusta, kamusta? Tayo po ay mag, ano ng alugbati at tanim namin to. Kaya ayan, samahan nyo akong maggayat nito. Gagawin natin itong alugbati na gulay. Ihalo natin sa isda. Kayo guys, anong niluluto nyo ngayon? Ano? Ito, alam nyo, may kwento to. Ito po ay kahit nasa city tayo, wala tayong lupa sa labas. Wala tayong mataniman kasi puro simento, di ba? Ayan, ito na. Saan galing? Sa paso. Sa paso to tinanim. Kaya pag magsipag kayo, kahit walang lupa sa syudad, ay nakakapaggulay pa rin tayo. At tataba. Kaya thank you sa ulan. Di ba umulan itong mga nakaraang araw? Lalo siya naging green. Ayan, tingnan mo, lalaki ng dahon. Kaya kailangan na natin siyang anihin. Pero mayroon pa namang naiwan. Ang ingay ng aso ko guys, di ba? Sorry. At saka, alam niyo kung anong gawin namin dito, ihalo namin sa isda. Wala kaming malunggay. So, gulay rin naman to, sabaw. At saka recipe ko naman yon. Pag recipe ko, pwede lagyan ng isda. O, di ba? Ganun lang guys. Para-paraan lang para tayo ay makakain at mabuhay. Ayan. Samahan niyo akong mag-ano nito. Magagayat. Ito pala, gayat ba? Hindi naman gagayat, no? Ano, yung i-separate-separate yung dahon ba? Ito is, hindi to alugbati ha. Ito yung oregano. Marami rin kaming oregano. Alam nyo ba ito, maganda ito sa ubo. At saka, nilalagay din ito guys, nilalagay sa karne, di ba? Ano, sino nakatry nito? Pag Bisaya kayo, alam nyo, di ba? May kwento sa amin sa Bohol, sa mga Bisaya, hindi ko alam sa ibang Bisaya, basta sa Bohol, yung oregano, pag latang karne kami, yung baboy, na gawin mong sabaw, lagyan nyo ng ganito guys, lagyan nyo ng oregano, kahit ilang dahon lang. Yung aso ko guys, maingay, nagfi-film ako, di ba? Basta yun yung kwento ko sa inyo. Subukan nyo, pag naglatang karne kayo, ano, lagyan nyo ng oregano. Nakakawala ng, tawag dito, langsa. Nakakawala at saka mabango. Yun yung paborito ng anak ko. Alam mo ba kung fiesta sa amin sa Bohol, ang hinahanap niya ay, sabi niya, yung binasoy. Binasoy kasi yung tawag namin doon sa Bohol. Mabango daw kasi yung sabaw doon. Yung sinabi ko, nagpapapansin sa guys. Yan yung aso kong maingay, nangihina ng pagkain. Ayan.
Mamaya na. Hindi pa. Mamaya na, ha? Behave muna, ha? Mag-film pa si Mami, ha? Naghingi na siya ng hapunan. O, di ba? Nagdadadaldal ako dito. Siya naman nag-iingay. Yun nga, yung kwentuhan natin, ano? Pag mag-ano kayo, paglatang karne, try nyo, di ba? Masarap. Pero itong dahon ng oregano na kinuha ko, ilalagay natin yon sa sabaw. May isda kasi kami, napaka-fresh, wala kaming malunggay. Kasi yung malunggay namin, konti na lang ang dahon, hindi namin kukuhanan. Nahiya ako manghingi ng malunggay sa kapitbahay. <laughs> Pero namimigay naman yon, kaso lang, ano, hindi ko feel manghingi ngayon. Pero dati, sa amin yung nanghihingi kasi ako yung may puno, di ba? Ganun lang. Parang ano lang, palitan lang. Tapos ito, alam nyo, siguro sa inyo, hindi pwede, hindi kayo nagsasabaw ng isda na may alugbati. Kami, kasi di ba may lasa yung alugbati? I'm sure ayaw nyo yung lasa. Ang kami, ang importante, gulay yung hinalo ng isda. O, di ba? Yun yung importante, masarap, green. Kaya, kakaiba yung gagawin namin, ganito. Ihalo namin yung dahon ng alugbati sa sabaw na isda. Di ba? Para masustansya pa rin, di ba? Ganyan. Tapos lagyan daw namin ng tawag nito, dahon ng oregano. Di ba? Siguro huwag masyadong marami. Tignan mo, ang tataba niya, ang lalaki, no? Ang taba. Iba talaga ang taba ng ano, iba talaga taba ng halaman pag inulan. Mataba sila. Kaysa yung dilig-dilig lang. Iba talaga ang power ng ulan, di ba? May mga pag ganon-ganon, ano. Kayo, anong niluluto nyo ngayon? Sa amin, simple lang, di ba? Hindi naman tayo rich kid, kaya sa ganitong paraan, may laman lang sa tiyan, okay na. Hindi naman tayo yung mga recipe-recipe, ano. Basta ganito kasimple, basta naluto, di ba? Importante, manilagay sa tiyan, di ba? Basta anything na magsabaw, may sabaw, itry nyo lagyan ng oregano, masarap. Mabango. Alam nyo ba yung oregano, guys? Yung oregano, yung anak ko, laking oregano yun. Nung maliit pa, hindi ko binibilhan ng gamot yun na pang-ubo. Yung mga antibiotic, hindi. Pag may naubo yun, kumukuha ako ng dahon ng oregano. Ini-steam ko yon, tinatanggal ko ng katas. O, ang bilis at yung anak ko, Diyos ko, nganga agad pag sinabi kong para sa ubo, di ba? Pag sanayan lang kasi sa bata yun. Yung anak ko hindi sanay sa antibiotic. Kaya sana kayo rin, no? I-try nyo rin. Kasi wala naman ding masama sa herbs, di ba?
Oh, gusto ko yung ano, hindi ko sana putulin to kasi 'di ba ang lalaki ng dahon. Pero pag pinabayaan mo kasi yung sanga, papayat din siya. Kaya kailangan mo rin talaga siyang gupitin para gagawa na naman siya ng panibagong dahon. Kasi kung pabayaan niyo yung dahon, mataba siya nung una, pero yung mga ano niya, mga stem niya na yung gumagapang, papayat na. Kaya kailangan mo rin siyang putulin. Ganun lang, di ba? Kayo, anong luto niyo sa ganito? Nagluluto ba kayo? Naglalagay ba kayo ng sasabaw ng isda? Or kami lang ang naglalagay ng alugbati at oregano sa sabaw ng isda? Pwede rin malunggay, kaso lang hindi available ang malunggay. Kung ano ang available na nakita namin sa garden, yun yung ginagawa namin. Sorry guys, yung aso ko, maingay, gutom na. Gusto naman niya ng pagkain. Ang aking nabi guys, ang kulit! Kaya gawin ko na lang siya ng pagkain, ano? Kasi makulit, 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 tawag ng tawag. Tinan mo, tinan mo, tinan mo, tinan mo, kulit. Oh. O, diba? Kaya gawan ko siya ng pagkain. Inom muna ako. Ang tagal ko nang hindi nakadalaw dito sa channel ko. Kamusta na kayo? Nalibang kasi ako sa page ko. Kasi yung page ko, sa hindi pa naka-follow sa page ko, My Journey, hindi, sabi nila, pangalan ko daw sana sa Tisay214 ko na YT, kaso lang, ayoko nang ulitin. Kasi naano na rin yung iba doon na may journey ako. No? Ganito lang kasimple, konti lang, kasi konti lang naman kami. O, diba? Recipe namin to, yung mga judgmental dyan, manood na lang kayo, huwag na kayong mag-correction kasi magagaling kayong magluto, ano. Ito yung alugbati, ito yung isda. Di ba konti lang, prito namin yung iba. So, ito yung alugbati.
Yan guys, well nagluto pala kami ng sabaw na isda. Isasabay ko na rin yung pagkain ni Nabi kasi dalawa naman yung saingan, ano. Yung kabila, while nagpapakulo ako ng tubig o nag-init ako ng tubig, yung kabila naman ay magluto ako ng panghalo-halo sa ulam ni Nabi. Yung cabbage at saka carrots, ayan, gagayatin ko at ibo-boil ko.
Yon ang ginagawa ko sa halo sa food ni Nabi, no? Para maging vegetarian naman din siya minsan, ano? Hindi puro ulam, di ba? Nakakaumay din. Kaya sinabay ko to siya guys kasi para madali kami matapos dahil mayroon namang ekstrang mapaglutuan. Sa kabila yung ulam, tapos sa kabila naman yung food ni Nabi. Kaya para dual, di ba? Madaling matapos, ano? Hindi yung pa isa-isa. Total, may bakante din namang lutuan, di ba? Ganun lang. Multitasking tayo mga guys para madali matapos. Ganun ang buhay modra, buhay nanay. Kailangan mabilis sa kusina. Hindi pa isa-isa para maraming magawa, di ba? Ganon din ba kayo? Ano yan? Ginagayat ko na yung carrots din at paghaluin ko yan siya. At ilagay ko sa maliit na lutuan at pakukuluan. At walang ano yan, walang timpla guys. Huwag mo lagyan ng asin. As in, iboboiled mo lang siya ng ganyan para hindi siya sanay sa ano, may lasa. Kasi mamimili siya guys pag nasanay siya na may lasa. Kaya avoid nyo yung aso nyo na kakain ng table food kasi namimili siya pag nakatry na siya ng table food. Nahihirapan tayo maghanap ng makakain niya. At eto na nga, no, na-boiled na yung gulay. Maglalagay ako ng isang cup doon sa lagayan niya at lagyan ko yan siya ng mainit na tubig. Lagyan ko ng ulam yan. Para paglagyan ko muna siya ng mainit na tubig para lalambot siya, hindi siya mahirapan magnguya. Ano, parang bata, no? Parang walang ipin. <laughs> Ganun talaga guys, ituring nating parang tao yung maalaga natin para mahalin din tayo. Ganun lang, may life din sila, di ba? Kailangan nating mahalin kasi deserve naman nila. Ayun na yung pinakuluan kong gulay. Ayan, i-ano ko lang, tanggalin ko yung mainit na tubig at saka ihahalo ko doon sa meal niya. At saka, syempre, palamigin mo muna bago mo rin siya ilagay doon at ipakain. Ayan, inano na, malambot na yung meal niya. Yan yung haluan ko ng gulay. Kunan ko lang ng sabaw para hindi siya masabaw, ano. At saka, after niya makunan mo ng sabaw, di ba, hindi na siya mamasa-masa. Lalagay ko na yung mga veggie niya. O di ba, healthy ang ating aso, hindi yung mga kung ano-anong pinapakain natin. Ganon din ba kayo? Kasi ganon din ang ganyan na sana yung aso ko. May cabbage at saka carrots. At saka kumakain din siya ng apple. Pag may apple, pag wala, eh wala. <laughs> Kasi ang hindi ko siya laging sinasanay sa treat. May treat siya, pero pag wala akong pambili, apple ang binibigay ko. Ayan na yung kaniyang pagkain. Tapos lalagyan ko siya ng ulam. Yan yung ulam niya. Kaya siya yung binibili ko kasi pinaiba-iba ko ng Ano, pinaiba-iba ko ng tawag nito, iba-iba kasi may chicken, mayroong beef, may salmon, ayan. Para paiba-iba ng flavor ang nilalagay ko doon sa ulam niya. Kasi pag lata ang bilhin ko malaki, so matagal siyang magmanok. Kasi matagal yun maubos kasi hinahalo ko lang naman dyan sa meal niya, di ba? Hindi puro. Dati puro, pero guys, mamulubi ako, no? Puro-puro ulam. Diyos ko, hindi naman tayo yayamanin para puro ulam ang ilalagay ko sa meal niya. Kaya ganyan ang ginawa ko para matipid, o, di ba? Ganun lang, madiskarte na naman tayo kasi sa hirap ng buhay, di ba guys? Sana ganun din kayo. Ano, pag-isipan natin kung saan tayo makatipid. Bukod na lang kung sobra-sobra tayo ng pera, no? Eh ako naman hindi, kulang nga eh lagi, di ba? Manifesting na sana sobra-sobra lagi. Ayan, okay na ang kanyang food at ready to eat na ang aking Nabi. Kaya ayan. Nga pala guys, sa mga bago dito, pa-subscribe naman sa aking channel, ano? At pa-share at pa-comment na rin guys.
Ang aming ulam. Ayan. Tsaka yung sabaw, di ba? Hindi mo makita ang isda. Nasa ilalim. Kailangan pa sisirin. At yun lang ang ma-share ko sa inyo, guys. At hanggang sa muli, thank you for watching. Sa hindi pa nakasubscribe, don't forget to subscribe, like, and share, and comment. Bye!